Makikipag-ugnayan na ang Philippine Coast Guard sa commercial vessel na bumangga sa mga mangingisdang Pinoy sa Bajo de Masinloc. Habang sa Senado, ipinakita ni Senate President Migz Zubiri kung paanong muntik na banggain ng Chinese vessel ang escort vessel ng Pilipinas papunta sa BRP Sierra Madre. Magbabalita si Jenny Dongon.
Sa videong ito na ipinalabas ni Senate President Migz Zubiri, makikita ang pagharang ng barko ng Chinese Coast Guard sa escort vessel ng Pilipinas sa bahagi ng Ayungin Shoal. Nangyari yan habang nagsasagawa ng resupply mission ang Philippine Coast Guard sa BRP Sierra Madre. Muntik-muntikan pang mambangga ang Chinese vessel. Buti na lang at binagalan ng BRP Cabra kaya nakaiwas sa aksidente. Sa mga imahe namang ipinakita ni former US Defense Attaché Ray Powell, kapansin-pansin kung paano binuntutan ng Chinese Coast Guard ang BRP Cabra at BRP Sindangan. Di rin bababa sa 12 ang pumagilid na Chinese militia ships. Sa kabila niyan, naging matagumpay pa rin ang resupply mission sa BRP Sierra Madre.
Dami-dami paraan, bakit ganito mo kami iniwan, Papa? Hindi ka namin malinayan.
Hindi lubos maisip ng mga kaanak ng mga mangingisdang nasawi sa Bajo de Masinloc na wala na ang kanilang mga padre de pamilya. Alas 4:20 ng madaling araw noong Lunes, October 2, nakaangkla sa laot ang Philippine fishing boat na FFB Dirin sa may Bajo de Masinloc. Sakay ang anim na mangingisda kasama ang kanilang kapitan at ilang maliliit na bangka. Masama ang panahon noon kaya hindi napansin ng mga Pilipinong mangingisda ang pagdating ng malaking foreign crude oil tanker na Pacific Anna. Na hit and run ang bangka. Tumaob ito kasama ang mga mangingisda. Tatlo ang patay kabilang ang kapitan. At dahil masama ang panahon, tumagal pa ng halos 4 na oras bago nalaman ng makasamahan nilang mangingisda ang nangyari. Kasabay na dumating sa Subic ang 11 survivor. Ang ilan sa kanila may mga sugat pa. Kwento ng survivor na si Mang Johnny, nakita lang niya ang malaking barko nang sumilip sa labas matapos bahagyang tumila ang ulan.
Paglinga, pag kuwan ko, nandiyan na po talaga yung barko. Hindi po namin napansin, kaya wala na. Nabangga po agad kami. Medyo tumaob diretso, ma'am, yung bangka malaki, yung bangka namin sa sasakyan.
Nakita niya ba kayo, sir?
Ewan ko lang po, ma'am. Siyempre, may ilaw naman po kami. Pero sa baka hindi rin siguro, ma'am, masabing nakita niya kami hindi dahil malakas nga po yung ulan. Hindi ko rin po sigurado kung anong nakita kami ng kapitan.
So hindi sila huminto, sir?
Hindi po.
Ganyan din ang tingin ng PCG. Base sa nakuhang impormasyon ng Philippine Coast Guard sa Marine Traffic, ang Pacific Anna ay nakarehistro sa Marshall Islands. Nanggaling ito sa Incheon, South Korea at papunta sa Singapore. Makikipag-ugnayan sila sa Port State Control Officers ng nasabing mga daungan para ipaalam ang nangyari. Para sa One PH, Jenny Dongon, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.